Ala, ayan, for today's video, nandito na naman tayo sa ilalim ng lababo. At alam ko, nasabi ko na nga sa inyo na meron nga akong balak gawin dito sa bahay. At dahil ako lang naman mag-isa yung gagawa nito, kaya nga inuunti-unti ko na. Pero syempre, bago ngayon, hi, hello, welcome to my vlog. Hala, grabe, sobrang namiss ko kayo. At dahil nakauwi na nga kami, syempre hindi tayo pwedeng hindi magmi-mini vlog. Pero itong ganap ka na to bago pa nga kami umalis. At buti na lang talaga nakapag-content nga ako noon, kaya nga ito, hindi tayo para ma-rush. Anyways, ayan, di ba nabanggit ko nga sa isang mini vlog ko, nasira-sira na nga yung linoleum namin. Eh kesa linoleum nga na naman yung ipalit, eh why not yung nagtitrending na lang na epoxy sand paint, dahil sa mga napapanood ko, okay na okay din naman siya. Pero syempre, para masubukan, nag-order nga lang muna ako ng dalawang maliit na galon. At dito ko nga naisipang ilagay sa ilalim ng lababo. Kaya nga yung mga inayos ko na gamit dito, ayan, tatanggalin ko ulit. Pero in fairness, wala nang nakakatakot sa ilalim. Yung sahig nga dito sa ilalim ng lababo, hindi na nga naabot ng linoleum. Kaya nga nilagyan ko na lang ng ganyang floor mat dahil marami din kami niyan sa garahe. Pero ang struggle lang din kasi sa tuwing maglilinis nga ako dito, dahil bukod sa mahirap na nga siyang walisan, eh nagkakaroon din talaga ng ibang amoy dahil parang tela nga yung ibabaw niya. Tapos goma naman yung ilalim. Kaya nga ayan, kung mapapansin nyo, kada tanggal ko, meron ngang konting mga itim-itim dyan sa sahig na hindi ko alam kung molds ba yan o ano. Kaya buti na lang talaga naisipan ko nga tong gawin sa sahig namin dahil masama nga raw sa kalusugan yung molds na yan. Bali, nagbawas nga lang din ako ng linoleum dito. Pero unti-unti lang talaga yung pagkat ko dahil hindi pa naman ako sigurado kung kakasya nga yung dalawang galon na nabili ko. Bali, ganito lang kasi siya kaliit, 1,200 ml ang isa. Pero sa mga napapanood kong video, yung isang galon nga na ganito kakasya na nga sa ibabaw ng lababo. Basta tiny lang din yung lababo. And ayan, hindi na talaga ako nagbasa-basa ng mga nakasulat dyan sa galon dahil napapanood ko naman to. So alam ko na siya kung paano gawin. Paghahalu-haluin mo lang naman kasi yung mga nakalagay dyan sa loob. And ready to apply na yan. Ganyan lang siya kadali. At ang kagandahan pa nga daw dito, self-leveling na nga siya. Kaya nga kahit hindi pantay yung paglalagyan nyo, magmumukha talaga siyang pantay kapag ka natuyo. Pero ang technique nga daw sa paglalagay ng ganito, lalo na nga kung naka-finish naman yung flooring nyo, eh manipis lang daw talaga yung pag-a-apply para nga maganda yung resulta. At sinubukan ko din talaga siya, pero dahil hindi naman finish tong sahig namin, eh napapakapal talaga yung paglalagay, pero sa tingin ko okay din naman siya. Tapos kailangan medyo mabilis lang yung pag-a-apply nyo dahil mabilis lang din siyang matuyo. Sa amoy naman, hindi naman siya masakit sa ilong. Kaya kahit hindi kayo gumamit ng mask dito or kahit may bata nga dyan sa paligid nyo, eh okay nga lang. And for your reference, yung isang galon medyo kinulang lang ng konti dito sa ilalim ng lababo. And yung sukat nga ng bahay namin, 5 by 3 meters. Kaya nga palagay ko, nasa 18 to 20 gallons yung kailangan ko. At kapag ka naging maganda nga yung resulta nitong nilalagay ko dito sa ilalim ng lababo, syempre uunti-untiin natin yan. Para nga hindi napapalit-palit ng linoleum, medyo pricey din kasi yun. Grabe, kahit ganyan pa nga lang yung nalalagyan ko, parang sobrang ganda na para sa akin. Kaya nga na-excite din talaga ako sa magiging itsura ng bahay kapag ka lahat nga ng sahig namin, nalagyan ko na ng ganyan. Kasi ate, legit, para ka na rin talaga nakatiles. Dahil bukod sa pumapantay talaga siya kapag ka natutuyo, eh ang kintab talaga. And Ayan, sa pangalawang tinimpla ko nga na galon, medyo may natira pa kaya nga ito, nag-adjust na naman ako dito sa linoleum. Pero hindi nga muna ako naggupit at tinupi ko na nga lang muna dahil mabilis lang talaga matuyo tong epoxy sand paint na to. And sa magtatanong kung madulas daw ba siya kapag ka natuyo, naku, hindi po, kaya pwedeng pwede talaga siya sa CR. Pero dahil naka-tiles naman na yung CR namin, hindi ko na nga yung balak lagyan. At nakafocus din talaga ako na mapaayos nga yung pader no. Dahil kagaya dito sa ilalim ng lababo, hindi pa nga yung naka-finish. Anyways, ayan, sa pagpapatuyo naman nito, legit naman na mabilis lang talaga siyang matuyo. Pero sa akin, kinabukasan ko na nga pinagbabalik yung mga gamit ko dito para nga sigurado. Oo, unahan ko na kayo, hindi nga ako perfect sa paglalagay ng ganito. Kaya kung ano yung makikita niyong pag-apply ko dyan, yan lang talaga yung kaya ko, kaya nga pagpasensyahan nyo na. And ayan, di ba medyo umokay-okay na siya. Kaya naman excited na rin talaga akong malagyan yung ibang parte ng bahay.